Hello, Biyaheros and Beshies! Eto na ang second trip ng aming biyahe. Galak na galak nga ako dahil ako na ang magmamaneho. Sa wakas nga ay nakatulog na si Bebu.
Isang
Ang araw nga rin akong naghintay dahil parehas nga kaming sabik sa pagmamaneho dahil sa tagal nga na hindi kami nakasampa. Eh kulang na nga lang eh dalhin niya yung truck sa Nueva Vizcaya.
buti
Buti na lang inantok, marami nga daw kasing tindahan ng kape doon. Di ko lang sure kung ano yung nahanap niya.
Yun, napaka the best. Yan may boyfriend ba? Yan may boyfriend ba?
Anong boyfriend?
<laughs> Uy, hindi ano sa lit. Hindi ano sa katawan. Order ka ng silog. Nalaglag sa Stephen. Saan? Ewan ko. Okay. Ano? Kaya mo na, mamaya bumabili. Specialty.
At bago nga ang lahat, kumain nga muna kami ng lunch dito sa San Leonardo at syempre nakakatuwa nga dahil nabaunan kami ng ulam ng aming driver.
Pinap
Sa mga nagtataka nga pala kung bakit nga madalang lang daw ako mag-vlog at madalang lang kami makabiyahe. Kasi makakabiyahe lang kami kapag magpapahinga yung mga driver namin. Nakakatuwa nga dahil ngayon lang kami nagka-driver ng ganito. Napaka-generous nga nilang mag-asawa. Bukod nga sa pinagbubutihan niya yung trabaho niya ay may bonus pang ganyan. Sana all, di ba?
Ano masasabi mo sa luto ni Angeline tsaka ni Jason?
Dati ko dito makain eh. Masarap pa yun. Yun, alin masarap? Alin? Yung luto nila. Wala ko si Par Jason, masarap.
Thank you very much. At dahil nga kanina bumili ako ng tubig, hindi ko nga namalayan na ilaglag ko pala ang kanilang mga tsinelas. At talagang napaka hands-on nga ni Bebu. Talaga namang nagpa-diesel na agad at nagsali ng AdBlue. Baka nga raw kasi hindi umabot sa kapihan. Hindi makarating ng Nueva Vizcaya. At chinecheck pa nga rin niya ang mga gulong para naman sure ball. Bumili nga rin pala siya ng lechon at yung lechon nga ay galing pa ng La Loma. Papunta kaming Gabaldon. Hindi ko nga alam bakit napakalayo ng binilan niya.
Hi guys.
Shake mo naman. Bili ka ng lechon.
Bili ako ng lechon. Paano masarap yung naglilitsyon? Ay, yung tindan ng lechon. Napakataba. Kumakatas. Magata. Makatas. Pamantika. <laughs> Ay ko. Joke lang. Biro lang eh. <laughs> Ayan. Titikman niya yung lechon na binili ko sa kanya. Ayun, no?
Sarap.
Ano? Okay, okay, okay. Mas masarap.
Sarap masarap, okay.
Ha?
Kahit kailan ka. Gusto hindi ka kasama.
Hmm?
Puro ka ganyan. Mm.
Hmm?
Binggong-binggo na nga sa akin si Bebo kaya naman gustong-gustong-gustong ko na nga siyang kurutin ng nail cutter sa leeg. After four thousand one hundred ninety years ay nandito na nga kami sa kargahan. Madalas nga at hindi minsan ay dito nga kami kumakarga lagi ng base course at mga gravel. At kung nagtatatlong isip ka nga ay huwag ka nang mag-isip, magpa-deliver ka na sa amin kung nais mo. I-P M mo nga lang ako sa aking account. Huwag ka nang mahiya, magpapadeliver na yan. At mahalagang paalala para po sa mga bashers at mga naiinggit, maaari na po kayong pumikit. Huy ang bad! Madalas nga pala kapag kami ang bumabiyahe ay dito nga lang ang biyahe namin, Gabaldon to San Miguel. At kung balak mo naman mag-comment at magre-rekomenda ka ng kapihan ay huwag mo nang ituloy. Baka madamay ka pa sa magupit ko ng nail cutter sa leeg. O siya, bago pa magkakurutan ng nail cutter sa leeg ay samahan nyo nga pala akong kumarga dito sa nakakatakot na lugar. Kami nga lang ang kinakargahan dito kaya naman tumatayo nga ang mga balahibo ko at anit. Naikwento nga kasi ng operator dito na kapag ka nga daw bumabagyo at hupa ng baha, minsan ay may mga natatagpuan nga daw na bangkay dito sa tabing ilog. Siguro ayun nga yung mga nalulunod. Kaya naman saglit nga lang ay umakyat na nga rin ako sa loob ng truck. Ba, eh baka mamaya biglang may kumalabit sa akin din eh, hindi ko alam ang gagawin ko. Makargahan nga kami ay di kalayuan, nagpahinga nga muna kami ng gulong. Siyempre, pahinante tips, lagi po tayong magkakatok ng gulong para naman malaman natin kung meron bang lumambot. Para syempre, maagapan. Sinulit na nga rin namin ang pagpapahinga ng gulong kaya naman kumain nga kami dito sa tabi ng pares. Ginising ko na nga si Bebo para matulog ulit. Ngayon nga lang ako nakatikim ng pares na ang laman ay panggoto. Pagka nga pala nasa truck ka ay hindi mo nga mapipili kung saan ka kakain dahil karamihan ay walang parkingan. Kung hindi nga matitikitan ka ay paaalisin ka, kaya nga mahirap ang isang buhay biyahero. Walang oras ang kain at wala ring oras ang tulog. Pero eto si Bebo, pag ako ang kasama, laging tulog. Mukhang naganda nga ng panaginip si Bebo at nahaba nga ang kanyang tulog. Nandito na nga kami sa Malimba at naglinis nga muna si Jose ng truck. Dito nga kadalasang nagbabasa ng gulong at naglilinis ng truck. Meron nga ditong machine ng power spray. Huhulugan mo lang yun ng lima at aandar na. Nakakatuwa nga rin itong pahinante namin dahil napakasipag. Kahit nga siya lang mag-isa ay naglilinis. At alam na nga rin niya ang mga gagawin niya at hindi na kailangan pang utusan. O diba? Sana all. Pagkatapos nga naming magpahinga ng gulong at maglinis ang aming pahinante ay dumiretso na nga kami sa diskargahan. Naiisip ko nga kung itutulog ko ay malapit na rin naman kami, kaya naman idiniretso ko na dahil baka nga umagahin pa kami kung itutulog ko at masisira ang aming biyahe. Sa isang desisyon mo lang kasi at pagkakamali ay maraming pwedeng maapektuhan. Kaya naman dapat laging sigurado at sure ball ang ating mga magiging desisyon. Hanggang dito na lang, biyaheros and beshies, nakarating na nga pala ako sa aming diskargahan. Ingat kayo palagi hanggang sa susunod.